Sa Ilocos Sur, nasa, nasa may bantay sila, sa may bantay. Ayan ha.
Ayun mga amigo, dito tayo ngayon sa kabilang side.
May mga taga Ilocos ba rito?
Ah, doon kami nakastambay sa kabila, yung iba kasama namin nandito, ito.
Kayo rin? Kayo na naman? Hindi ba yung Misamis din kayo?
Sila.
Mga taga Ilocos, Misamis Oriental.
Yun, nagkahiwa-hiwalay kami. Yung iba hindi ko alam kung saan napunta. Pero ang mahalaga niyan, pagpatapos ng event, magka kikita-kita
Aurora, ayun kuya pa, Bataan. Ayan, sino pa po? Ayun, Bataan, sa Bulacan. Ayun.
Ang laki na streamer ng Baliwag Bulacan.
kami. Hina pa naman mga amigo ng signal dito. Wala ditong signal, pawala-wala signal ng cellphone, tapos walang data, kaya hirap magkakontakan.
Ano ba ba? Bulacan East, nandun, banda ron. Ano pa ba ang miss out natin?
Yun, no?
Baka magtampo, Tony.
Pagka nagkawalaan, hirap na magpangipangita.
Babanggitin.
Babalik tayo doon.
Ano?
Doon muna kami.
Visayas!
Doon muna kami.
Ah, sa ta- Ano no?
Yun mga amigo.
Alam na narinig namin.
Ang akala ko hanggang dito lang to.
Mga distrito ng Nagoya ito ah. Parang Japanese eh.
Ah,
Pangasinan!
Ah, Pangasinan.
Oo nga naman. Kasi ang dating na sa amin dito, Pangasinan! Pangasinan!
Pangasinan.
Saan sa Pangasinan kayo? Lingayen!
Gawin doon ng tournament, mga taga Negros!
Negros!
yun, akala ko mga amigo, ito na yung pinakakanto. Yung pala mayroon pa dyan sa may papasok dyan, oh, puno.
O reminder lamang po sa ating mga kasama na sundin pa rin po hanggang maaari ating park protocol, okay?
Yes.
Ayan po ha.
Maluwang, maluwang pa pala dyan, oh.
Bawal po manigarilyo at magtapon ng manigang ng mga sigarilyo. Umpisa na po natin sa pagbabawal. Bawal po manigarilyo. Huwag pong ilagay ang ating placard sa mga halaman. Huwag po pumasok sa mga may tansi na mga barricade. At reminder lang po sa mga portalet natin, meron po tayong three hundred eighty portalet sa Quirino Grandstand, northbound po, tapat po ng Intramuros sa may Anda Circle, sixty portalets at sixty portalets po ang maaari natin makuha, magamit dyan sa
Ayun, oh, law. Oh, yun. Pag dito sa loob mga amigo, ngayon yung iba siguro, yung iba nagsilabas.
Roxas Boulevard area.
Tuloy-tuloy.
Kanina hindi kami makalakad. Ay, ngayon nakakalakad na.
Entertainment.
Gusto niyo ba ba?
Pero hindi ibig sabihin nag-uwian. Yung iba nagsipagpahinga doon sa sasakyan nila, nagsisipag,
One more time, gusto niyo ba ba?
nagsi, ano siguro, nagsi,
Ang araw pala pala natin! Ayan na!
nagsisipagpahinga, nagsitulog doon sa kanilang mga sasakyan.
Mga kapatid natin!
Ah, na service. At babalik uli maya-maya.
Okay!
At para sa performance na ito, tawagin po natin sila Direk
So yung, parang yung main program yata mga amigo, ano pa, alas, alas kwatro ng hapon.
Aljo Ramonal, Mikey Aplacador, Teo Estrella.
Kaya siguro, medyo napapagod na ako rin. Masasakit ako ang katawan, kalalakad, walang mapapagpahingahan kasi siksikan, wala ka naman pwedeng pagpahinga ng maayos. Kaya, yun, nakatayo lang.
Magandang magandang hapon po sa inyo lahat. Kakantahin po namin. Sumikat nung nineties. Taas yung mga batang nineties! Para sa atin lahat po ito.
Pero makikita yun sila. Sobrang lawak doon. Hindi makikita basta-basta yun. Nakatulog din. Sobrang siksikan. Babalik ka na uli mga amigo. Nagsilabas lang at uh, uh, nagsipagpahinga doon sa kanilang mga sasakyan ng mga service. Ngayon, ito na uli. Nagpapasok ka na naman. Pila ang tao sa Portalit. Ang dami ng Portalit pero haba pa rin ang pila. Yun, no?
Dami ito nasa labas mga amigo. Tunaw sa layo ang tao. Mamamayan mga kalahi. Kakasurili. Ah. Hindi natin alam mga amigo, <laughs> mga amigo kung hanggang saan yung dulo. Gawa ng hindi abot ng tanaw na namin. Hindi na natin maabot ng tanaw kung hanggang saan sa karating. Basta yan, diretso-diretso na. Ayun, kung titingnan nyo lang mga amigo. Yung tao dito, mula dito, tunaw ang layo. Hindi na natin abot yung tanawin yung dulo. Hanggang doon pa pala may pasulok doon.
Whatever happened to the bodies of humanity? Whatever happened to the brothers in equality? Lack of understanding, that's the reason why sometimes I'm feeling hunger. That's the reason why sometimes I'm feeling down. That's the wonder why sometimes I'm feeling
Sabi yung energy nyo, mga kapatid, mga kababayan. Babalik sila, babalik po ang gas ng Guerrero Pantali Combo.
Yun mga amigo, babalik na ako sa aming pisto. Yun bali, nagkahiwalay-hiwalay kaming mga ano, mag, magkakasama. May nandun sa kabilang side, meron naman dito. Kahit na minsan magkakasabay maglakad, habang naglalakad, pag may napasingit na isa, dalawa, tatlo, padami na na padami, hindi na nakikita. Hanggang sa hindi na nagkakaalaman kung nasa saan pare-parehas ang tao. Magkakahiwalay na ng pisto.
Yun, oh. Dito, simula pa kanina, labas ng labas ng tao, pero hindi na uubos. <laughs> Marami na labas pero walang ubos.
Ito naman, Diakono sa atin doon. Malaki ang
Naliligaw na ako, lalampas na pala ako. Ako pala palampas na.
Try mo, gusingan mo si Rapi.
Kanina pa sige labas ng tao pero walang ubos ano. Ang karamihan lakad puro pa ganun. Pero hindi nababawasan.
Hindi nababawasan.
<laughs>
Marami pa nadadagdag.
Hindi, mara, doon na, puro papasok kayo, doon na, sa gitna. Ang, ang pasok, gitna. Ang labas dito at saka doon sa kabila. Pag ganun ba, pa, kuwan, paikot. Pero mayroon din mga nasa lubong ngayon, o kagaya, may pasalubong ngayon. Siguro ito yung mga dito lang nagmula. Yung lumabas lang dito, nagsipag ano lang, nagsipag uh, C R lang, tapos bumalik. O, kasi yung karamihan palabas. Doon sa gitna napasok. Tapos, ang ikot nila pa ganyan. Dito, dito. Tapos dito lalabas. Yung iba naman doon lalabas sa kabila. Yung din ang ikot pa ganun din. Para puro palabas din tao doon eh. Kasi ito puro palabas din. Pero yung tao hindi naubos, nadami pa. <laughs> Pag, grabe pala doon, tunaw ang tao doon. Ang dami.
Ang dami, sa may bandang mga puno na yun.
Kala ko marami dito sa loob mga amigo, yung pala mas dikit-dikit pa yung tao sa labas. Yung pag lumabas ka dito sa mismong event, sa may ano, sa may plaza, doon sa may Kalabaw, yung pababa doon, pag lumabas ka mas marami pala.
Oo. Marami.
Baka siguro ititriple pa yung dami dito sa loob. Akala ko dito na yung pinakamarami yung pala, triplehin pa ito. Kasi yung yung karsada doon sa may ano, yung karsada dito sa may anong, di natin alam kung anong highway yan. Yung papunta roon sa pakaliwa, sa kapakanan, hindi naman natin natatanaw, pero hanggang doon sa abot ng tanaw natin, ang ulo ng tao halos magdait-dait na. Hanggang sa lumubog na lang doon sa karsada. O baka nga doon sa pinag-iwanan natin ng sasakyan natin, puno din eh. Baka abot pa doon ay. Doon sa may Roxas Boulevard.
Oh, marami rin doon.
Kasi kanina lang mga amigo, nung naglalakad kami pa parito, doon na ay puno-puno na. Ah, ang tao halos sabay-sabay, talagang halos magano na. Pila na. Parito. Ay maaga pa yon. Marami yun ay kasalukuyan pa lang, nag-uumpisa pa lang ng pagdadatingan yon. Hindi pa talaga yun yung kasagsagan.
Hindi magsisihan.
Yan. Pero parang medyo lumag na lumag na konti ano, konti lang. Ngayon.
Kanina one point five daw sabi, tapos nag one point six.
Ha?
one point five tapos one point six.
Ang
Ang bilang. Sabi nung kanina sa
milyon.
one point six million.
Baka hindi lang, oy.
Kanina pa yun.
Baka yun yung mga naitala lang nila doon.
Talaga.
Hindi pa sigurado yun.
Hindi pa sigurado talaga.
Oo, baka hindi lang yun. Gawa ng... Pag tinitingnan ko yung tao, hindi. Doon kanina, umikot ako, tunaw eh.